Hi guys! Hi, mga Momshi Cakes. So, today is Friday. It's 8:05. And I haven't formally introduced kineso ka dyan. Tingnan nyo, nagra-rant na sa akin agad si Jomar kasi
Nawala yung Aqua Flask ko. Tangina, last week, wallet. Last last week, payong. Sige, kunin nyo na lahat ng gamit ko. Ano i-offer ko? Laptop ko? Ay, patayin na ako ng parents ko niyan.
Puta na yan. Alam nyo ba, pagkarating na pagkarating niya, nagra-rant siya sa amin kasi kinuha siyang contestant.
Talumpat. Bahala kayo dyan, ang content ng talumpati ko, nawawala kong Aqua Flask. Finding my Aqua Flask.
Gago.
Itim na tubig.
Itim na tubigan.
Ika'y aking
Namimiss. Nilulumbay.
Ayun lang. O diba, wala na agad, zero.
Extemporaneous picture.
Yes, she may not like,
She may not like my answer. She may not like the content of my answer. She may not like the way I answer.
how I answer. But still, I am answering.
Bobo ka. O, sige, kaburaraan mo na yan, ate ko.
Kasi alam mo, gutom na ako de. Wala akong baon kasi yung pamilya ko, I mean yung parents ko, nasa LU. Tangina. Tapos ano, walang filo, di ba?
Oo.
Para mahanap ko yung Aqua Flask ko, need kong abutan lahat ng jeep sa Basista at hintayin yung chopper, pero hindi ko na matandaan yung mukha niya. Kasi, tangina mo, J Queen, ikaw ang iniisip ko. Edo. Bakit pangalan ko ba? May correction tape. Kaya kong i-print ulit to. <laughs> Kaya kong i-print ulit to.
Tawagin mo ganun. Sino?
May kilala ba kayong taga-Basista na chopper? Kasi may picture ba sila?
Pinirmahan.
Kasi gusto ko makita para alam ko kung sinong pagtatanungan ko. Uy, alingwanan ko na lupa to. Ano yun?
Ba't magkakaiba?
Magkakaiba yun?
Tingnan mo, iba yung signature niya dito.
Oh, very demure.
Si J. Ay! Gusto ko mag-fight.
Paano kayo?
Parang siya ng ano, ka-face daw ng shota ni Angel. So like, ginawang guest kahit pangit ang humor. Ay, na-Snatch Game, tapos kay Cherry.
Totoo! Gago!
Mag-crop top ka na lang, te. Tanggap ka pa namin.
Tang ina, anong dadalhin sa table ni Kyle?
Ano, ang ito ko.
Sinong ano niya, ini-impersonate niya?
Wala. Buti pa si Melay Hontiveros.
Kaya nga, kasi dapat kahit man lang, kasi pangit pag kahit cherry talaga, so dapat mag-impersonate na lang din siya.
Oo.
Sino?
Yung magbibigay sa'yo ng Aqua Flask.
Yes. Ang ina, te, yung Aqua Flask.
Baka
Ang ina, ayoko namang sirain yung bakasyon ng pamilya kung sabihin na, "Mother, nawala ang aking tumbler."
Yung tem.
Ang ganito, gupit-gupit. Like, originally, tao dapat yun. Kaso, bawal daw kasi sabi. Kaya like,
Makipag-fight ka nga, makipag-fight.
Ang ano ni Angel, te, like,
I love Angel. Super duper duper love ko si Angel. Hi guys! So, kompleto na kaming tatlo kasi tapos na siya. Ano ang word of the day natin?
Sinecelebration. Sinecelebration.
Tangina yun.
Ibabayo ko.
Ayun na, anong masasabi mo dahil nagkasakit na ako?
Congrats.
Kasi, nagwi-wish ako na lahat sila kasi may sakit, tapos ako na lang yung walang sakit. Tapos ngayon may sore throat ako, tapos sinisinat na ako. So, mission accomplished, guys. May sakit na ako. Thank God. At iniisip ko na Diyos na ako kasi hindi pa ako nagkakasakit. Tapos lahat sila nagkasakit na. But, na umuubo ako sa harap ni Joshua po. Sabi ko, <coughs> tapos anong sabi mo? Mas umubo siya, te, tangina. Sapaw. Pero magpa-Fab M kami ngayon.
Wala.
Mir!
Pareho lang kanina ba?
Huwag kang sapaw sa sakit ko. Sakit ko to, tangina.
Okay. Decision mo yan. Sige.
Pero guys, totoo.
Pa-excuse ka na.
May sakit ako. Finally, I'm part of the ABM 2, ABM 22 kasi may sakit na kami. Like, siya, anong sakit mo?
Saan?
Anong sakit mo? May sipon siya. Ako may sore throat, tsaka may lagnat. Yes!
No, absolutely not.
Jeff, anong masasabi mo sa vlog natin?
Ang sarap ko naman dyan.
Hi! Hi po! Ano?
Very, very, very Ko.
Day in a life? Day in a life. Day in a life of Althea's life.
Medyo kinesto tayo doon.
Si Daragang Magayon ay nakatakdang ikasal sa isang ginoong nagngangalang Panganoron.
Ayos.
Sinang-ayunan daw ito ng Raha.
Shock! Shock! Gawa natin.
Oy, JP,
Paniti kwento,
Yes, we are practicing.
Kasi, ano, type parang type.
Ay, ano sa tingin mo yung Raha? Janitor!
Pinuno, masamang balita. Si Daraga Magayon ay nakatakdang ikasal sa isang ginoong nangangalang Panganoron. Sinang-ayunan daw ito ng Raha.
Tingnan na lang natin kung makakaabot pa yung Panganoron na yan sa kanilang munting pagdiriwang.
Umiiyak siyang sumang-ayon sa gusto ng binata.
Go, Shihan!
Ilabas niyo si Magayon!
Oh, ilabas niyo si Magayon!
Hindi pa kayo natatakot!
Hindi sila natatakot.
Hindi pa kayo natatakot?
Hindi! Natakot sila kaya sila gano'n.
Ilabas niyo si Magayon!
Hindi sila natatakot.
May blue ba tayo?
Hindi ba picture yan?
Wala.
Tinatawagan ng person!
We are so overstimulated. <laughs> We're just, everything is going on, and then oh. Ano sabi mo? Uy, tangina, gawin na shit.
Good morning, Baguio.
<laughs> And nagrila. Baguio Mills. Ay! Baguio, Baguio. No! No!
Everybody shut the fuck up!
Ayoko na.
I-video ko po siya bukas as the best, ano na yung As the best MC ever?
MC.
Yes!
Yes, talaga. Thank you sa mga pamilya ko dyan.
The best!
The one all my way. Guys, embrace this because this is the final years of senior year. Ano masasabi mo?
Ano? Tangina!
May update
Time check. 6:37 po mga kaibigan.
Eh, nandito pa ako, putang ina.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Huwag kang extra. Oh my God, what? Uwi na.
Fight, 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 fight.
Kung wala ka na.
I just wanna say this is the best, your best work so far.
Hindi ko nanonood.
Yes!
Ano?
Ah, Gab, ikaw ang magbubuhat sa amin.
Magayon!
Main character yun, te. Mas better yun. Gawing magayon yun. Gawing magayon yun.
Lang! Tangina! Kung ina, te, comedy talaga to. Comedy to.
Uy, ikaw naman!
Kaya nga, pinanood nung pinatay niya yung...
Para mas bagay
Tangina.
Sabi ni Chelsea, magkakadevelop pa na yung side character. Dalian.
Wait lang, wait lang! Shh! Okay, ready? 1, 2, 3, go!
Well, actually, dapat. This is a week in a life. But sa sobrang haba at sa sobrang chaotic ng araw na to, hindi mo siya maipagkakasya lang sa isang minuto. So, ayan guys. Yan ang mga mamshi cakes, ang pinakakabuuan ng isang araw lang bilang isang estudyante. <laughs> Talaga naman. So, ayun. I hope to see you guys in the future. Lagi kayong tumae. And I love you guys so, so, so much.